Dahil very creative tayo, ayan, ako lang lagi ang naglalagay ng aking nails. So, hindi ako nagpupunta ng salon para magpaayos, magpa-nail extension. Alam nyo, ginawa ko siyang press-on nails. Nauuso ngayon is yung soft gel tips, gagawin mo na siyang press-on nails. Kailangan ko lang nito, nandyan sa yellow basket, mga gems. Yan yung mga gems. Reinforcing gel para dumikit yung ating gem. Reinforcing gel. Top coat. Pagkatapos mo nang i-polish yung iyong nails, kailangan yan. Librium liquid. Ito yung unang-una ko nilalagay bago maglagay ng nail polish. And then, itong gel polish. Mahalaga itong soft gel tips from Bucat. Kapag okay na, nalagay mo na lahat ng design or yung mga gems na gusto mo, kailangan mo na siyang lagyan ng nail glue. Sa lahat, ang kailangan nyo, mare, ito. UV LED lamp. Meron din yung malakihan na, yung isang kamay mo kasya. 'Di ba? Kapag ka meron kang mga gamit para sa nails, o 'di ba, hindi mo na kailangang pumunta ng salon, ikaw na lang ang gagawa. Kahit anong design ang gusto mo, kayang-kaya mo yung gawin. Manood ka lang sa YouTube o sa TikTok, makakahanap ka na ng magagandang design para sa nails mo. Kung ayaw mo naman siyang i-apply sa'yo, nagsawa ka na, gusto mo siyang inegosyo, pwede naman yung create ka lang ng mga designs, tapos post mo siya sa TikTok or sa kahit saang platform man yan, then yon try mo siyang gawin, simulan mo na ngayon para naman kumita ka na.